Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon. Pasensya na kayo kung ngayon naman tayo nakapag-video, uh, nakapag-vlog kasi uh, busy-busy talaga si Papa Lon sa trabaho ngayon. Uh, pasensya kayo kung hindi tayo nakapag-vlog. Mga ilang, mga dalawang linggo ata hindi tayo nakapag-vlog. Ayan, hindi tayo nakapag-video. Nandito tayo ngayon sa reclamation area dito sa Manila Bay. Ayan, kung makikita niyo naman mga guys. Uh, shoutout nga pala kay Ma'am Sonia Texton. Ayan ma'am, uh, good morning sa iyo. At nandito naman tayo, nakabalik naman tayo dito sa likod ng M O A. Ayan yung reclamation area dito na tinatambakan. Napakalapit na pala. Ayan. Uh, tuloy-tuloy yung trabaho pala nila dito. Ayan, kagaya yan doon sa dulo. Ayun, oh. Ayun. Ganito ang napakagandang view dito ngayon. Ayan. At uh, nandito tayo sa likuran sa Mall of Asia. Ayan. Ayan, napakaganda. Tuloy-tuloy yung pagkuha nila. Napakalaki. At ayan naman pala, may buya naman dyan. Habang naglalakad tayo dito. Shout out sa lahat nating mga viewers, sa ating mga subscriber. Ayan, shout out sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon sa lugar ng Manila Bay. Pero hindi dito sa Manila Bay. Ah. Nandun pa, malayo pa yung Manila Bay yung uh, pinapasyalan ng mga tao. Ito kasi reclamation area to. Ayan, yung ating mga kababayan na mangingisda. Ayan. At ang gagawin naman yan, mangingisda. Pupunta ng laot. Ayan. Tuloy-tuloy. Ayan, napakaganda na pala talaga dito. Ngayon ko lang napansin rito guys kasi uh, ngayon lang naman nakabalik si Papa Lon dito sa uh, reclamation area dito sa Manila Bay. Ayan, napakaganda na. At uh, malapit na pala. Pero hindi to siguro, hanggang dito lang siguro yan mga guys kasi dito sa kabila kasi makikita yung mamaya. Dito kasi sa kabila ay kuha na yan. Tawag dito yung tulay. Kaya open siguro lang yan dito. Magkakaroon na siguro ng tulay yan dyan pagka kuha kasi pag sinaraduhan naman nila, eh wala na mga, hindi na makakalusot yung tubig. Ayan. Yan yung mga pang dredging nila oh. Ayan pa yung isang bangka na papunta din dito. Ayan yung naghahanap buhay natin ng mga kababayan. Tuloy-tuloy ang pagtrabaho pala dito sa reclamation area ng Manila Bay sa pagtambak ng mga buhangin. Ayan.
Wala namang gano'ng namamasyal dito ngayon, ha. Tahimik yan, napakaganda. At uh, may ilang years na siguro to, matatapos na rin siguro to sa pagtatambak nila ng mga buhangin dito. Ito yung reclamation area. Ayan yung bangka, oh. Ayan, maghanap buhay na naman para sa pamilya. Ayan. Sa ngayon kasi maganda maglakad dito mga guys, ayan, oh. Hindi siya gaano mainit. Saka may mga, may mga puno ng mga niyog dito. Ayan. Yan, may buya na sila, oh. Siguro, yung buya nila yan dyan. Siguro hanggang dyan na siguro yung tambak. Kaya, tawag dito yung may kwan sila. May harang. Ang galing, oh. Ayan, oh. Nandito lang tayo sa likuran ng, ayan mga guys, oh. Ayan, nasa likuran lang tayo. Ang ganda maglakad dito. Ayan, oh, ang ganda ng view mga guys, oh. Ayan, isa rin sa pinakasikat dito sa Pilipinas. Itong mall to. Napakaganda, napakalaking mall. Ayan. Pero yung mga guys, oh, tuloy-tuloy yung pag ah, tambak na. Ayun yung boom, anong tawag dito? Backhoe nila, ayan, oh. Ayan. Ayan, naghahakot. Ayan. Di ba? Hmm.
Yan, mga tagak. Lumilipad yung ibon. Yan, napakaganda. Gulat na nga ako mga guys kasi napakalapit na pala yung reclamation area rito. Ayan. Ibig sabihin dito, hanggang dito lang yung kanila. Itawag dito yung, ah, ang tawag dito yung ah, tambak nila hanggang dyan na lang siguro. Kasi ayan oh, napakahaba yung ah, tawag dito yung buya nila. Ibig sabihin yan hanggang dyan na lang siguro. Kasi ito siguro magiging open to kasi yan sa dulo mga guys kasi na yan eh, tulay. Mamaya may pakita natin sa inyo. At tara, samahan nyo ako. Tara. Eh mga guys, ito yung mga gumagawa dito. At tuloy-tuloy yung kanilang paggawa rito sa reclamation area. Ayan. Kung makikita nyo, may mga engineer pa nga doon nakapayong. Ah, gwardiya. Ayan yung bako nila. Ayun oh. Tapos naghuhukay rin doon sa kabila. Ayan, isang bako. Ibig sabihin mababaw na pala yan dyan kasi ah, naghuhukay yung ah, bako. Ayan oh. Ayan, hinuhukay niya. Ibig sabihin mababaw na yung mga guys. Ayan, may mga tagak mga guys oh. Ayan, kaya lang ang dami mga naglulutangan ng basura. Gawa na nga mga kanya sa nung masama yung panahon, natatangay. Ayan, ito yun yung gagawin nila sigurong uh, open. Kasi ayan yan dyan sa dulo mga guys. Ayan yung uh, tulay. Lakad tayo. Ang ganda ng mga view dito mga guys habang naglalakad. Kasi wala namang gano'n pa naman namamasyal dito. Ayan, ang dami mga padlock oh, kinakalawang na. Ayan, ito mga bago. Ayan, napakaraming padlock. Mga bago naman ito, ayan, kinakalawang na oh. Yan yung mga view guys oh, ganda oh. Ayan mga guys oh, uh, pantay na pala yan doon. Napakaganda tingnan na, napakalawak at mga ilang taon na lang to, oh, makikita na natin yan dito guys. Mga building na yan dito ang itatayo. Kasi nandito na sila, malapit na oh. At ang pupunta natin, nandiyan lang sa kabila oh, yan ang tulay dyan oh. Yan.
Yan tulay. Laki ng daliri ko ah. <laughs> Ayan oh. Kaya papunta tayo doon mga guys. Yan kasi yan tulay na yan. Pag hindi nila, kasi ito bukas din pala doon. Hindi pa, pero ito hanggang dyan na yung kanila eh. Yung buya nila. Ibig sabihin hanggang dito lang yan. Yung hanggang dyan na lang yung kanila tambak. Kasi ito tulay na to, ah, galing na yan sa syudad. Mga tubig. Ayan, pakita natin doon sa dulo sa inyo mga guys. Samahan nyo oh. Ayan mga guys, nandito na tayo sa mga dulo. Ayan, kung makikita nyo naman, ang gandang view. Ito, ayan oh. May mga tambak na rito. Ayan, napakaganda tingnan. Ito yung uh, ito yung sinasabing tulay mga guys, ayan oh. Kasi yan, uh, open din siguro yan dyan. Kaya lang eh hindi pa natin nakikita gaano kasi medyo uh, malayo. Ito na nakikita natin to na ginawang may mga buya na, na nakalagay dyan. Ibig sabihin yan, baka dito yung, o baka ito meron din dito na gagawing tulay. Ayan, lalagyan nila ng mga riprap. Saka ito, kagaya ito, yung mga bato na malalaki. Ayan, dami mga basura na naglulutangan. Ayan yung mga bato na malalaki na nilagay oh. Ginawang riprap. Di ba? Oh, di ba? Ayan. Ito yung kagandahan dito sa tawag mo. Ilang taon na lang to. Pag natapos naman to mga guys, malamang yan, mga building na yan dito tatayo at napakagandang lugar. Ayan. Tara, ta tayo uwi na. Ah, pupunta na tayo dun sa kabila, sa may tulay sa kabila. Ayan mga guys, nandito na tayo sa may tulay, sa tapat. Ayan, naglalakad lang tayo dito. Ang ganda ng mga view. Diba? Ayan. Yan, napakalapit na talaga. Ito yung sinasabi ng tulay mga guys nga na nandun ka lang doon, uh, hindi na natatambakan. Kaya yun siguro ang gagawin nila doon, yung lalagyan ng riprap na kagaya na may mga bato. Ayan, ang ganda ng mga view. Ayan. Napakalapit na. Saka yung iba nakadikit na talaga sa na, sa tabi. Ayan. Ang dami mga container doon, no, sa container van sa pinakadulo. Ayun, oh, kitang kita.
Ang ganda ng kwan. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko at uh, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. At uh, ilang ling, uh, mga dalawang linggo ata tayo hindi nakapag-upload dahil busy si Papa Lon sa daming ginagawa natin. Ayan. Hanggang dito na lang muna. Uh, shout out ulit sa kay Ma'am Sonia, uh, Tiston. Ayan ma'am, shout out sa inyo sa lahat ng mga viewers natin, sa mga subscriber. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!